Isa din ba kayo na laging nagta-try ng mga recipe? Kung yes, katulad nyo din ako. Merong okay lang, may palpak, at meron ding perfect talaga. one half cup ng milk, one fourth cup ng sugar, isang kurot ng asin. Haluin hanggang matunaw yung asukal at asin. After nyan, isunod na din natin ang itlog. one teaspoon ng vanilla, one and one half tablespoon ng oil, and hahaluin lang natin itong mabuti. Isang cup ng all-purpose flour, isang teaspoon ng baking powder. Kailangan nating isif para walang buo-buo. And hahaluin lang natin itong mabuti hanggang sa ma-combine yung mga wet at saka yung dry ingredients. At tinulungan na nga ako ni Liam. Ito na nga yung future chef ko. Kinuha ko na nga at pinagpatuloy ko ng pagmimix kasi bawal itong ma-overmix. Dito pa lang kinakabahan ako kasi sobrang lapot niya. So naisip ko na baka kulang siya sa tubig. Pero binalikan ko agad yung video na nagtitrending na ito nga yung gamit na recipe. Kaya pinush ko na lang na ito na talaga at hindi na talaga ako nag-add ng tubig. Kinuha ko na nga yung donut maker ko and prinihit ko na. Malinis na yan pero nilinis ko ulit. So gumamit lang pala ako ng tissue. So papainitin lang natin ito saglit habang uh, sinasalin ko sa lalagyan yung butter natin. So ayan, so umuusok-usok na yung donut maker ko kaya inopen ko na siya and pinahiran ko na siya ng konting oil lang naman, pati yung ibabaw nilagyan ko. So sinira ko siya ulit and binuksan. So after nyan, so naglagay na ako ng mixture. So kung napapansin nyo, sobrang lapot talaga ng mixture natin. So napapaisip na talaga ako kung anong kinaka- anong kakalabasan nito. Sa nakita kong video, runny kasi yung consistency niya. So sa akin, bakit ganito kalapot? Pero ayan, ginaw ko pa din. Lulutuin lang natin ito ng mga two to three minutes. So after three, uh, two minutes, so ganyan yung, yung itsura. So niluto ko siya ulit. Ayan. So okay lang naman yung ilalim, pero yung ibabaw hindi siya maganda. Parang hindi siya umalsa. Hindi ganoon din kalambot yung donut natin. Binaliktad ko siya para maluto naman yung ibabaw. So ayan, masasabi ko talaga na may kulang. Yun nga, lagi kong sinasabi na iba't iba tayong ginagamit na brand, lalong-lalo na sa flour. Siguro yung gamit niyang flour is hindi matakaw sa tubig and yung flour na gamit ko is matakaw siya sa tubig. Pag ganon, mag-a-adjust ka talaga sa tubig. Sa akin, mag-a-add ako ng konting tubig. Huwag kayong matakot mag, uh, mag-explore, maggumawa ng mga ingredients, magdagdag, magbawas. Diyan po kayo mahahasa talaga. Kasi nga wala talagang perpekto.
Pinag-aaralan talaga ang lahat at didiskartehan mo talaga. Kahit ganito yung resulta ng ginawa ko, sobrang sarap niya. Alam niyo ba kung bakit?
Malambot.
Malambot siya inside pero crispy outside. May iba kasi na mas gusto yung mga medyo crispy-crispy tulad ko, gusto ko yung mga ganon. Hindi mo din siya matatawag na palpak kasi nakain mo naman. So ganun lang yung gawin nyo. Kung may, may, may mali, so magdagdag kayo, magbawas kayo. Experience na din natin yan kasi nagluluto tayo. Kahit na hindi ganoon kaalsa yung donut natin, yung donut, yung, yung lasa niya, sobrang sarap. Na-enjoy pa din namin ng mga anak ko and meron akong ginawang homemade sauce, panalo.